Yan, kumusta po kayo mga kapanganay? Tayo po ay maghahawaan dito ng ating mga tanim. Yan, update ko po kayo sa aking mga tanim dito sa area number 2. Yan, ito po. Oh. Ilang buwan na rin po halos hindi matabsan natin. Gawa ng tayo marami ng gawa. Na ito oh. Yan, ito pong ating mangustan. Oh. Talaga pong malago na rin yan ang damo. Ang baging pati ay nakakuha na oh. Yan po oh. Ito oh. Ito po ay kinatatabas ay masisa mo ay malaki na. Yan. Yung maalis lang po ba yung mga bagin sa puno, ayos na. Yung hindi mababalot ng damo ng bagin ang katawan ay pag po nabalot namamatay. O hindi agad nalaki. Yan. Ayos na yan. Oh. Manasa ka dito yung aking isang tamo nga. Yung kayat-kayat ay tabunan ng damo. Ayan, tampo oh, yan oh. Hindi ko na rin kita ay oh. Naay pala oh. Yan oh. Sa sobrang Laguna. Ari po oh, yan oh. Ito po ay kayat-kayat. Ay awang kung dito ay bumunga siya. Ito ata sa ibang lugar lang nabunga ay. Yan po oh. Yan ito. Ay hindi ko na po kita kung wala rin palatandaan kong mga bunot. Ay matatabs ko. Yan po oh. Managanda na naman oh. Yan. Yan talagang kailangan ay malinis ay. Yan. Ito po ay ating kayat-kayat oh. Ito po naman ay ito po dati mataas na. Ay may nagtabas po dito, inatabas. May po tumubo uli. Akala daw nila ay yung galing po ba sa ugat ng kalamansi na sumuloy. At malapit sa kalamansi ito ay. Yan.
Ay, dito pa po. Ay, anong gubat na rin po uli nga dito sa area number 2. Ito po ay katatabas din laang namin ay. Talaga yung sinasabi ko nga po, walang mananalo sa damo. Pero ayos na po naman, magaganda po rin ating mga tanim. Yan, oh. Tayo po ay dito ay merong mangosteen. Ito po ay lahat-lahat ay 18 kapuno. 18 kapuno yan. Tayo po ay sinasabi ko tanim ng tanim. Malalaki na po. 18 kapuno ito. Yan, atin lang pong pinupuntahan ay yung talagang tanim. Para mahawanan. Ma, yun, dini oh. Rin pala tandaan ko, ayan. Tama na nga, oh, hindi ko na rin nakita po ay oh. Kung hindi aring mandre kakao. Oh. Yan. Ito po ay halos sabay-sabay. Talagang meron po bang talagang hindi agad nalaki. Yun, ito po ang kuwan ay pag nababalot ng damo. Po. Yan. Dito po tayo meron din. Mga nababalot na ng damo eh. Yan, tanda ko po naman kung saan nakatanim. Yan, katulad nito oh. Yan, ito po yung mangosteen din, no. Talagang malago na ang damo. Yan po yung matanggal lang ng damo na ganyan, yan po yung mabilis. Yan. Nandito pa po. Mangosteen. Ah, ang lalago na ng damo ah.
Yan. Basta maahawan lang. Lansones natin, yan. Ang tanim ko po dito sa areang ito na lansones ay 13 kapuno, 13 piraso. Yan. Ito po yung kalakihan kung tanim mo. Sila po ay halos sabay-sabay din, kaya lang po talagang merong mabilis lumaki katulad nito, oh. Yan. Ito yung kaunahang kalakihan sa tanim ko na lansones, oh. Yan, ito po ay 13 kapuno dito. Madalit sabi ay tayo ay dito sa area number 2, may 13 kapuno lansones, may 18 puno na mangosteen. Yan. Yan po ang atin ditong kuwan. Kung yan po ay magkakaroon ng bunga ay malaking benepisyo. Hindi ko lang po alam kung kailan pa. Pero yan po na may intayin natin, bubunga rin sa tamang panahon. Yan, oh. Yan po, oh. Yan lang, ang halaman po naman ay makuwan lang ay pag yung gasing tataas laan ng mga damo. Yung para madali po bang matabunan ng damo, pero pag po ganito ng katataas ay okay na po, basta lagi lang din pong alisan mo ng mga bagin para mas gumanda. Yan po, bale po yan ang update ko sa inyo dito sa mga tanim ko sa area number 2. Yan. Meron pa dito. Lansones. Ito po ay paikot ay. Ito ang tanim ko. Para nakabakod. Oh. Yan. At saka dito. Oh, yan. Yan po yung pinuputulan ko ng dulo para bumaba. Hindi katulad nung yung nasa area number 3 na pagkatataas. Yung pa, yung iba, oh.
Yan, bali po, yun po ang ating update dito sa area number 2. Yan. Bali po, yun nga, nagkuhan tayo ng lansones, mangosteen, at saka yung kayat-kayat. Yun. Yan, salamat po sa inyo pagsubaybay sa aking mga vlog. Lagi po kayong mag-iingat. Bye.